Sira ko doon. Lahi man diya.
Samok mo kay video na ako.
Di lagi magisi na. Intip.
Smile sa akin video.
Ma, pag thank you ma diri. Oy. Ma, pag-ingon diri oy. Ingon diri.
Salamat.
Eh, salamat ha.
Salamat siya.
Nawa pa ko kay balon sa nisod.
Wa pa ko kabalo sa ningsod sa karton. Eh, surprise.
Lagahe.
Surprise! Basig bomba ni. Wow, mga lotion sa
Wow. Oh. Thank you, Marikit.
Uy, ano to? Siyos.
Ano to?
Marikit, magkatawa ko ano sa manisiyos.
Marikit. Perfume.
Ha?
Perfume na ma.
Salamat sa siyos nga perfume, ha?
Tanaw diri. Ay.